Naramdaman mo na ba ang isang mabigat na bigat sa iyong dibdib na kahit sinong doktor ay hindi mahanap pero alam mong nandoon? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi ka makatulog sa gabi o kaya naman ay ninanakaw nito ang iyong ngiti kahit napapalibutan ka ng mga taong nagmamahal sa iyo. Para itong pagbubuhat ng isang tahimik na pasanin, hindi nakikita ng mundo pero napakatotoo para sa iyong puso. Minsan iniisip natin na normal lang ito, ang stress, ang mga bayarin, ang tumatandang katawan, pero sa kaibuturan baka may mas malalim pa, isang bagay na walang kinalaman sa pera, trabaho o kalusugan. Baka ito ay isang lumang sugat, isang pagtataksil na hanggang ngayon ay dumudugo pa rin. Mga salitang binitiwan maraming taon na ang nakalipas na paulit-ulit pa ring umaalingawngaw sa iyong isipan araw-araw. At narito ang isang tanong na gusto kong pag-isipan mo ngayon. Paano kung ang pasaning ito ay hindi mo na dapat pang dalhin? Paano kung si Jesus sa mismong sandaling ito ay inaanyayahan kang ibaba ito? Manatili ka muna, dahil sa mga susunod na minuto, matutuklasan natin ang isa sa pinakamalalim, pero madalas nakakaligtaang mga turo ni Jesus. Isang aral na kayang palayain ang iyong puso, ibalik ang iyong kagalakan, at baka nga pagalingin pa ang iyong katawan. Sa pagtatapos ng video na ito, baka maramdaman mong mas magaan ka kaysa mga nakaraang taon, kaya huminga ka ng malalim. Hilingin mo sa Diyos na buksan ang iyong puso, dahil ang ating tatalakayin ngayon ay maaaring magbago ng lahat para sa iyo. Ang mabigat na bagahe na hindi naman natin dapat dalhin. Isipin mong nakatayo ka sa isang istasyon ng tren, naghihintay para sa isang paglalakbay na maaaring dalhin ka sa isang magandang lugar. Pero imbes na may dala ka lang na maliit na bag na may mahahalagang gamit, binibigatan ka ng mga dambuhalang maleta. Bawat isa ay punong-puno ng mga bagay mula sa iyong nakaraan, mga pagkadismaya, pagtataksil, masasakit na salitang mas matalim pa kaysa kutsilyo, mga sandaling pakiramdam mo'y iniwan o hindi minahal. Isalarawan mo ito saglit. Ang isang maleta ay may nakasulat na mga sugat mula sa pagkabata. Ang isa pa ay may nakalagay na mga nasirang relasyon. May isa pa na may matapang na tatak, hindi pagpapatawad. Tinatangka mong lumakad, pero mabagal ang iyong mga hakbang. Sinusubukan mong tumakbo, pero hinihila ka pababa ng bigat. Nakikita mong ang mga tao sa paligid mo ay tumatawa, sumasayaw, malayang namumuhay, at sa kaibuturan mo, nagtatanong ka, bakit hindi ko maramdaman ang gaan na iyan?
Bakit dala-dala ko pa rin ang lahat ng sakit na ito? Marami sa atin ang nabubuhay ng ganito nang hindi man lang namamalayan. Nasasanay tayo sa bigat na ito kaya tinatawag na lang natin itong normal. Sinasabi natin sa sarili, ganyan talaga ang buhay. Ganito na ako ngayon. May mga sugat talagang hindi na naghihilom, pero may sinabi si Jesus na lubos na kakaiba. Sinabi niya sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't walo, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Narinig mo ba iyon? Hindi siguro. Hindi balang araw, kundi bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Pero bakit kaya marami sa atin ang hindi kailanman tunay na nakakatagpo ng kapahingahang ito? Dahil sinusubukan nating hilahin ang ating mga bagahe papunta sa bagong buhay nang hindi man lang ito binubuksan at inilalabas ang laman. Sinusubukan nating sundan si Jesus habang mahigpit na hawak-hawak ang mga lumang sama ng loob, kapaitan at mga hinanakit na maingat pa nating itinago. Iniisip na sa pamamagitan ng pagkapit dito, mapoprotektahan natin ang ating sarili. Pero ang totoo, ang hindi pagpapatawad ay parang pag-inom ng lason at inaasahang ang ibang tao ang magdurusa. Unti-unti nitong kinakain ang iyong kagalakan, ang iyong kapayapaan, ang iyong kalusugan. Ipinakita na sa mga pag-aaral na ang kapaitan at matagal na galit ay maaaring magdulot ng mga problema sa puso, paghina ng resistensya at kahit paikliin ang iyong buhay. Pero higit pa sa sinasabi ng agham, alam ito ng iyong kaluluwa. Sa tuwing inuulit-ulit mo sa iyong isip ang lumang sugat na iyon, para mo ring binubuksan muli ang isang sugat na nais ng Diyos na pagalingin. Baka iniisip mo ngayon, pero hindi mo alam kung ano ang ginawa nila sa akin. Hindi mo alam kung gaano kalalim ang sugat. At tama ka, hindi ko alam, pero alam ni Jesus, nakikita niya ang bawat luhang pumatak ng palihim, bawat gabing hindi ka makatulog, bawat sandaling gusto mo nang sumigaw sa sakit. At kahit ganoon, sinasabi pa rin ni Jesus, magpatawad ka, hindi dahil ayos lang ang nangyari, hindi dahil kailangan mong magpanggap na hindi ito masakit, kundi dahil ang iyong puso ay hindi nilikha upang maging imbakan ng lason. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan mo na. Hindi ibig sabihin na pinapalampas mo ang mali. Ibig sabihin nito, inihahabilin mo ito sa Diyos at nagtitiwala kang Siya ang magiging iyong manggagamot at hukom. Isinusuko mo ang karapatan mo sa paghihiganti at binibigyan mo ng puwang ang awa ng Diyos para sa kanila, oo, pero para rin sa iyo. Isipin mo ito ng ganito.
Para kang sumusubok magbuhos ng malinis na tubig sa isang baso na puno na ng putik at bato. Gaano man kapuro ang tubig, agad itong nadudumihan. Ganyan ang nangyayari kapag sinusubukan ng Diyos na ibuhos ang kanyang pag-ibig, kanyang kapayapaan, kanyang mga pagpapala sa isang pusong siksik pa rin sa hindi pagpapatawad. Hindi dahil kulang ang pag-ibig ng Diyos, kundi dahil wala ng espasyo para tanggapin ito. Minsan, nakarinig ako ng kwento tungkol sa isang babae na nagkimkim ng kapaitan ng mahigit tatlumpung taon. Iniwan siya ng kanyang asawa para sa ibang babae at araw-araw paulit-ulit niyang iniisip ang pagtataksil na iyon. Napansin ng kanyang mga kaibigan kung paano siya mabilis tumanda, kung paano humina ang kanyang kalusugan, kung paano kahit ang kanyang tawa ay tunog hungkag. Hanggang isang araw sa simbahan, nakarinig siya ng mensahe tungkol sa pagpapatawad tulad ng pagpapatawad ni Kristo sa atin. Tutol siya noong una, iniisip niya madaling sabihin niya iyan, hindi niya alam ang istorya ko. Pero may kumilos sa kanyang puso. Kinagabihan, mag-isa sa kanyang silid, mahina siyang nagdasal, "Jesus, tulungan mo akong magpatawad. Hindi ko alam kung paano, pero gusto kong maging malaya." Sabi niya, pakiramdam niya parang may mga tanikala na nalaglag mula sa kanyang dibdib. Nandoon pa rin ang alaala, pero lumuwag ang kapit nito sa kanyang puso. Sa paglipas ng panahon, nakita niyang muli siyang tumatawa, totoo nang tumatawa, hindi iyong pilit na tawa na nagtatago ng sakit. Pati ang kanyang doktor ay namangha kung paano bumuti ang kanyang kalusugan. Ganyan ang ginagawa ng pagpapatawad. Hindi lang ito regalo para sa taong nakasakit sa iyo. Isa itong pagsagip sa iyong sariling kaluluwa. Kaya huminto ka saglit ngayon. Tanungin mo ang iyong sarili, anong mga lumang bagahe pa ang daladala ko? Anong mga pangalan ang nakasulat sa mabibigat na maletang iyon sa aking puso? Nakatayo si Jesus ngayon sa harap mo. Nakaunat ang mga kamay, sinasabi, ibigay mo sa akin. Hayaan mong ako ang magdala. Hayaan mong bigyan kita ng kapahingahan. Pagtitiwalaan mo ba siya dito? Dahil hanggat hindi mo ginagawa, magpapatuloy ka sa paglalakad sa buhay na pagod, mabigat ang dalahin at ninanakawan ng kagalakan na ipinagkamatay ni Jesus para ibigay sa iyo.
Ang nakalimutang turo ni Jesus, pitumpung ulit na pito. Ngayong natuklasan na natin ang mabibigat na bagahe na marami sa atin ang daladala, lumalim pa tayo sa kung ano talaga ang itinuro ni Jesus tungkol sa pagpapatawad. Dahil ang kanyang mga salita ay hindi lang mga malumanay na mungkahi para maramdaman nating espiritual tayo. Ang mga iyon ay mga utos, binigkas na may autoridad mula sa langit na idinisenyo upang palayain tayo sa pinakalalalim na bahagi ng ating mga kaluluwa. Isang araw, lumapit ang Apostol Pedro kay Jesus na may tanong na marahil ay mula sa sarili niyang mga sugat. Baka may isang taong paulit-ulit siyang sinaktan. Baka pagod na siyang magtimpi, pagod na siyang masaktan. Kaya nagtanong siya, "Panginoon, ilang beses ko bang patatawarin ang aking kapatid na nagkasala laban sa akin? Hanggang pitong beses ba?" Halos maririnig mo ang pag-asa sa kanyang boses, umaasang siguradong sapat na ang pito, pero hindi lang ito pinalawak ni Jesus sa walo o siyam. May sinabi siya na tiyak na ikinagulat ng lahat ng nakikinig. Sinasabi ko sa iyo, hindi hanggang pitong beses, kundi pitumpung ulit na pito. Makikita ito sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata labing walo, talata dalawamput dalawa. Isipin mo ang mga mukha ng mga alagad. Pitumpung ulit na pito, yun ay apat na raan at siyam na pung beses. Para itong paraan ni Jesus ng pagsasabi, ang pagpapatawad ay walang hangganan. Hindi ito tungkol sa pagtatala o pagbibilang ng mga kasalanan. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng isang bagong paraan ng pamumuhay, isang pusong patuloy na nagpapalaya, patuloy na nagmamahal, patuloy na nagtitiwala sa Diyos na siya ang bahala sa katarungan. Pero bakit hiniling ni Jesus ang isang bagay na ganito kalalim at kakaiba? Dahil alam niya kung ano ang alternatibo. Ang kapit sa hindi pagpapatawad ay parang pagtatali mo sa sarili mo sa taong nakasakit sa iyo. Saan ka man magpunta, dala mo sila. Masakit pa rin ang kanilang mga salita, dumudugo pa rin ang kanilang pagtataksil. Akala mo pinaparusahan mo sila sa pamamagitan ng pagkapit sa iyong galit, pero sa totoo lang, ikaw ang nagtali sa kanila sa iyong puso at mas malala pa, ikaw mismo ang nagtali sa iyong sarili sa sakit. Hindi malupit si Jesus sa paghingi niya sa atin na magpatawad. Siya ay mahabagin. Alam niya na sa bawat pagkakataon na nagpapatawad ka, para kang pumuputol ng isa sa mga tanikala na iyon. Sa bawat pagbitaw mo at pagsuko nito sa kanyang mga kamay, binabawi mo ang iyong kalayaan, ang iyong kagalakan, ang iyong kalusugan. Isipin mo ang kwento na sinabi ni Jesus pagkatapos niyang ituro ito.
Nagsalita siya tungkol sa isang hari na nagpasyang ayusin ang mga utang ng kanyang mga alipin. May isang alipin na may utang na hindi kayang bayaran, parang milyon-milyong dolyar kung ikukumpara ngayon. Lumuhod ang alipin at nakiusap, maghintay ka muna at babayaran ko ang lahat. Naawa ang hari. Hindi lang siya nagbigay ng dagdag na panahon, lubusan niyang pinatawad ang utang. Pero ang parehong alipin na iyon ay lumabas at nakatagpo ng kapwa niya, alipin na may utang sa kanya ng kaunting halaga, ilang dolyar lang kung tutuusin. Imbes na ipakita ang parehong awa, hinawakan niya ito sa leeg, sinakal at pinagbayad. Nang malaman ng hari, siya ay nagalit. Sinabi niya, hindi ba't dapat nagpakita ka rin ng awa sa kapwa mo alipin gaya ng ipinakita kong awa sa iyo? At ibinigay siya upang pahirapan hanggang mabayaran ang lahat ng utang niya. Pagkatapos nito ay nagtapos si Jesus sa mga nakakakilabot na salita. Gayon din ang gagawin ng aking amang nasa langit sa bawat isa sa inyo kung hindi ninyo patatawarin mula sa puso ang inyong kapatid. Isa ito sa pinakamabibigat na babala na sinabi ni Jesus. Hindi dahil malupit ang Diyos, kundi dahil ang hindi pagpapatawad ay nagsasara ng pinto sa kanyang biyaya. Kapag tumanggi tayong magpatawad, binabarahan natin ang mismong pagpapatawad na lubos nating kailangan. Tingnan mo, hindi lang nagturo si Jesus ng tungkol sa pagpapatawad. Siya mismo ang naging halimbawa nito nang siya ay nakapako sa krus, habang ang mga kuko ay humahapak sa kanyang laman, habang bumabaw ang kanyang paghinga, habang ang sakit ay hindi mailarawan. Tumingin siya sa mga taong nagtaksil sa kanya, lumait sa kanya, nagtulak ng mga pako sa kanyang mga kamay, at sinabi ang mga salitang umuga sa buong sansinukob, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kung kaya ni Jesus na patawarin iyon sa tulong niya, kaya rin nating magpatawad ng kahit ano. At hindi ito isang bagay na ginagawa mo ng minsanan lang. Kaya sinabi ni Jesus na pitumpung ulit na pito. Ang pagpapatawad ay isang paglalakbay, isang pang-araw-araw na pagpili. Minsan kailangan mong magising at sabihin, Panginoon, pinipili kong magpatawad muli ngayon. Tulungan mo akong pakawalan ang sakit na ito. Pagalingin mo ang aking puso. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagsasara ang mga sugat na iyon. Nawawala ang impeksyon ng kapaitan at makikita mong ang dating may hawak at kontrol sa iyo, wala na ngayong kapangyarihan.
Kaya hayaan mong tanungin kita, sino ang kailangan mong patawarin ngayon? Baka hindi lang isa, baka isang listahan ng mga pangalan ang pumapasok sa iyong isipan. Baka ikaw pa nga mismo, dahil minsan ang pinakamahirap patawarin ay ang taong nakatitig pabalik sa iyo sa salamin. Pero namatay si Jesus para sa lahat ng iyon, bawat kasalanan, bawat kabiguan, bawat sandaling nais mo sanang mabura. At sinasabi niya sa iyo ng malinaw na malinaw, pinapatawad kita. Ngayon, gawin mo rin yan. Manatili ka dahil susunod nating titingnan kung paano ang pamumuhay sa aral na ito ay kayang baguhin hindi lang ang iyong espiritu, kundi pati ang iyong katawan, ang iyong mga relasyon, ang buong buhay mo. Ang itinuro ni Jesus ay hindi lang espiritual na tula. Ito ang mismong susi sa kalayaan at masaganang buhay. Paano binabago ng pagpapatawad ang iyong buhay ngayon? Ngayong tinalakay na natin ang malalalim na salita ni Jesus at ang kanyang makapangyarihang tawag na magpatawad ng walang hangganan. Dalhin natin ang aral na ito direkta sa gitna ng iyong buhay ngayon. Dahil ang pagpapatawad ay hindi lang isang espiritual na ideya na iniingatan sa isipan. Isa itong buhay na puwersa na binabago ang lahat ng kanyang madampian, ang iyong puso, ang iyong kalusugan, ang iyong pamilya, ang iyong kinabukasan. Napansin mo na ba kung paano lumalabas ang kapaitan sa iyong katawan? Ang mga taong nagdadala ng malalalim na sama ng loob ay kadalasang nakakaranas ng pananakit ng ulo, mataas na presyon ng dugo, pagkapagod, problema sa tiyan, at kahit pangmatagalang sakit. Para bang ang galit ay nakakahanap ng lugar na matataguan sa iyong mga kalamnan at buto. Muli at muli nang pinatunayan ito ng mga medical researchers. Ang stress na dulot ng hindi pagpapatawad ay nagpapahina ng iyong immune system, nagpapataas ng cortisol, at nagpapanatili sa iyong katawan sa estado ng tensyon. Pero kapag nagsimula kang magpatawad, tunay na magpatawad, may kamangha-manghang nangyayari. Para itong pagbukas ng bintana sa isang madilim at mabahong silid. Pumapasok ang sariwang hangin, gumagaan ang pakiramdam ng iyong puso, nagiging relax ang iyong katawan. May mga tao pa ngang nakakaranas ng mga physical healing na hindi lubos maipaliwanag ng mga doktor.
Hindi iyon mahika, iyon ang makapangyarihang biyaya ng Diyos na dumadaloy sa pusong hindi na barado ng galit at kapaitan. Isipin mo rin ang iyong mga relasyon. Kapag kumakapit ka sa mga hinanakit, hindi lang ito nakakaapekto sa taong kinagagalitan mo. Dumadaloy ito sa kung paano mo tratuhin ang iyong asawa, mga anak, mga kaibigan. Mas madali kang sumabog, mas mabagal kang magtiwala, mas mahirap kang tunay na magmahal. Pero habang lumalago ang pagpapatawad sa iyong buhay, lumalago rin ang habag. Nagsisimula kang makita ang mga tao ng iba. Mas bumabagal kang humusga, mas mabilis kang magbigay ng biyaya. At ang iyong mga relasyon ay lumalalim sa mga paraang baka noon, akala mo ay imposibleng mangyari. Ang pagpapatawad ay bumabasag din ng mga padron sa pamilya. Baka lumaki ka sa isang tahanan na puno ng galit, tahimik na tampuhan, gil, na pagpuna. Ang mga padron na iyon ay naipapasa mula magulang papunta sa anak na parang isang madilim na pamana. Pero kapag hinayaan mong turuan ka ni Jesus kung paano magpatawad, binabasag mo ang tanikala. Lumilikha ka ng bagong pamana para sa iyong mga anak at mga apo, isang pamana ng awa at pag-ibig. Isipin mo silang lumalaki na nakikita kang humaharap sa sakit, hindi sa pamamagitan ng kapaitan, kundi sa pamamagitan ng panalangin. Hindi sa galit, kundi sa tahimik na lakas. Binabago nito ang buong puno ng pamilya at huwag nating kalimutan ang iyong relasyon sa Diyos. Ang hindi pagpapatawad ay parang pader na tayo mismo ang itinayo, ladrilyo bawat ladrilyo, sa pagitan ng ating mga puso at ng kanyang presensya. Nagdarasal tayo pero tuyong-tuyo ang pakiramdam. Umaawit tayo ng mga awit ng pagsamba pero hindi na nito tinatamaan ang ating puso gaya ng dati. Nagbabasa tayo ng Biblia pero para lang itong mga salita sa pahina. Madalas, ito ay dahil may hinahawakan pa tayong isang bagay na sinabi ni Jesus na isuko na natin. Eh, pero kapag nagpatawad ka, bumabagsak ang pader na iyon. Bigla parang muling nabubuhay ang panalangin. Ang pagsamba ay muling nagdadala ng luha sa iyong mga mata. Ang mga kasulatan ay tila tumatalon mula sa pahina diretsyo sa iyong kaluluwa dahil ang pagpapatawad ay nililinis ang daanan sa pagitan mo at ng Diyos. Malaya nang dumadaloy ang kanyang pag-ibig. Lalong luminaw ang kanyang tinig. Pinupuno ng kanyang kagalakan ang mga bahagi sa iyo na ni hindi mo alam na bakante pala. Hayaan mong magkwento ako ng isang payak na istorya.
Isang lalaki ang nagkimkim ng malalim na kapaitan laban sa kanyang kapatid ng mahigit dalawampung taon. Nagkaroon sila ng alitan dahil sa pamana ng pamilya, pera na dumaan lang at nawala rin, gaya ng laging nangyayari sa pera. Pero nanatili ang hinanakit. Bawat bakasyon ay naging alanganin o iniiwasan ng tuluyan. Nagdarasal ang lalaki pero palaging may kulang. Isang gabi, matapos makarinig ng sermon tungkol sa pagpapatawad, naupo siya mag-isa sa kanyang sala at nagsimulang umiyak. Napagtanto niyang may hinahawakan siyang lason na sumisira sa sarili niyang buhay ng higit pa kaysa sa buhay ng kanyang kapatid. Kaya kinuha niya ang telepono at tumawag. Ang pag-uusap ay nanginginig sa simula. Lumitaw ang mga lumang sugat. Pero pagkatapos ay simple lang niyang sinabi, "Patawad sa naging bahagi ko rito. Masyado akong matagal nagkimkim ng galit. Pinapatawad kita. Pwede ba tayong magsimula ulit?" Pareho silang umiyak. Nagkita sila kinabukasan, nagyakap sa unang pagkakataon, matapos ang mga dekada at may nabasag sa espiritual na kalagayan. Sinabi ng lalaki na pagkatapos ng sandaling iyon, iba na ang kanyang pakiramdam kapag nananalangin, mas magaan, mas malaya, mas makapangyarihan. Napansin pa niya na ang ilang lumang problema sa kalusugan ay nagsimulang gumaan. Ganyan ang uri ng pagbabagong iniaalok ni Jesus. Hindi ibig sabihin magiging perpekto ang lahat. May ilang relasyon na maaaring hindi na tuluyang maibalik dahil ang pagpapatawad ay nakadepende sa iyo. Pero ang pagkakasundo ay nangangailangan ng dalawang tao. Kahit ganoon, ang pagpapatawad ay nagpapalaya sa iyong puso kahit hindi man magbago ang kabilang panig. Kaya tanungin mo ang iyong sarili ngayon, saan ko pa nararamdaman ang bigat? Kaninong pangalan ang nagpapahigpit sa aking dibdib? Anong mga alaala pa ang nananakit? Madalas, iyon mismo ang mga lugar na nais pagalingin ni Jesus. Manatili ka, dahil pagkatapos nito tayo'y mananalangin ng magkasama, isang taus-pusong panalangin na hihingi sa Diyos ng tapang para magpatawad, ng lakas para pakawalan, at ng eh, kagalakan na tanging nagmumula sa pamumuhay ng tunay na malaya. Maaaring ito na ang sandali kung kailan magsisimula ang bago mong buhay. Isang pagpapala ng pagpakawala at paanyaya sa bagong buhay. Nandito tayo ngayon sa pagtatapos ng mensaheng ito, magkasamang nakatayo sa isang sangandaan. Ang isang landas ay pabalik sa pamilyar na bigat ng mga lumang sugat, mga hinanakit at tahimik na pagdurusa.
Ang isa namang landas, bagaman hindi tiyak at maaring nakakatakot sa simula, ay patungo sa kalayaan, magaan na pakiramdam at mas malalim na pagiging malapit sa Diyos kaysa kailanman mong naranasan. Nais kong bigkasin ang isang pagpapala para sa iyo ngayon. Nawa ang Panginoong Jesus na nakakakita ng bawat luhang pumatak mula sa iyo, na nakakaalam ng bawat lihim na sugat sa iyong puso, ay maabot ang mga nakatagong lugar na iyon at buhusan ito ng kanyang nakagagaling na pag-ibig. Nawa bigyan ka niya ng tapang upang pakawalan ang mga pasaning matagal mo nang bitbit. Nawa matagpuan mo ang lakas na buksan ang iyong mahigpit na kamao, bitawan ang kapaitan at magtiwala sa Kanya na siya ang iyong manggagamot at tagapagtanggol. Nawa, paggising mo bukas, magaan na ang iyong puso, mas maluwag ang paghinga, nakangiti nang wala ang dating anino na nakabitin sa iyo. Nawa mahipo ng bagong biyaya ang iyong mga relasyon. Nawa mapalitan ang mga lumang padron ng galit at mga tahimik na pader ng halakhak, kahinahunan at pag-unawa. At higit sa lahat, nawa araw-araw kang lumakad na batid mong ikaw ay lubos na pinatawad, lubos na minamahal, at mahigpit na hawak ng mga kamay ng isa na ibinigay ang kanyang buhay para sa iyo. Ngayon, nais kitang anyayahan na dalhin pa ang mensaheng ito ng higit pa. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan nito. Ah, hindi mo alam kung kaninong puso ang mapapalaya dahil lang nagmalasakit kang ipasa ang pag-asa. At kung nakausap ka nito, kung may ginising ang banal na espiritu sa loob mo ngayon, isulat sa comments, "Pinipili kong magpatawad." Ang payak na deklarasyong iyon ay maaaring maging unang hakbang papunta sa isang ganap na bagong kabanata ng iyong buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito upang maipagpatuloy mo ang paglalakbay ng kagalingan at pagbabago kasama namin. Bawat linggo ay tinutuklas natin pa ang mga turo ni Jesus, hinuhukay ang mga kayamanang kayang baguhin ang iyong buhay mula sa loob palabas. Tandaan mo ito habang ikaw ay papaalis. Hindi ka nilikha upang mabuhay na nakakadena sa nakaraan. Dumating si Jesus upang palayain ang mga bihag at kabilang ka roon. Lumakad ka sa kalayaang iyon ngayon.